Hello guys, good morning. Nandito po tayo ngayon sa beach para kumuha ng buhangin. Ayan, oh. Kasi mag-iipon tayo ng mga materyales dahil magpipilter po tayo ng maruming tubig. Ito po yung mga materyales guys, oh. Sa amin, ang ginagamit namin, malakihan, drum. Drum ang ginagamit namin. Ang una-una namin nilalagay, uh, bato sa ilalim, tapos harangan namin ng screen o kaya tila man nilalagay nyo dyan para maharangan lang, hindi lang makalusot yung ano, yung buhangin sa ibabaw. Kasi buhangin kasi sa ibabaw yun eh. Kailangan makapal ang buhangin sa ibabaw. Kaya ang gagawin natin ngayon, mag-experiment muna tayo para for this video lang naman. Kaya yun, oh, ang unang ginawa na ginawa ko dito, maglagay muna ako ng maraming bato sa ilalim. Ayan, oh, bato. Ayan, tapos lalagyan ko ng screen para hindi lumusot yung ano, buhangin sa ibabaw. Ayan, oh, lalagyan natin yung buhangin. Ayan. So, ayan guys, ipapatong na natin yan sa ano, sa buti na malinis. Ayan, tapos ibubuhos natin yung tubig na marumi sa itaas. Ayan, oh. Ayan, kita mo makuan, malinis yung lumalabas na tubig sa ilalim kahit na marumi yung binubuhos sa itaas. Ayan, napipilter po yung ano, yung uh, marumi. Kaya pwede na po natin gamitin yan sa pangligo, panghugas at saka pangsaing. Pero hindi natin pwedeng inumin kasi matinding paglilinis talaga kapag ka inumin na ang usapan. Kaya sana guys, naka-share ako sa inyo, nakabigay ako ng idea. Maraming salamat. Bye-bye.